Dahil sa kanilang kasikatan bilang loveteam, sila ang napiling gumanap sa espesyal na Valentine episode ng number one drama anthology sa T V ngayon, ang Maalaala Mo Kaya. Jadine, anong ganap?
Action!
Mula ngayon, ikaw na ang
Hi guys, we're here on the set of M M K Signs of Love, and it's our third and final day.
Sa kauna-unahang pagkakataon ay gumanap ang isa sa pinakamainit na tambalan ngayon nina James Reid at Nadine Lustre sa M M K.
Yung kwento po na ginawa namin ni James is yung story ni Yong na friend ni James na ex-P B B housemate and nung girlfriend niya na si Carmina, yung love of his life, ayan.
Unang pagsabak din ito ni Direk Frasco Mortiz, kaya laking tuwa niya nang malaman niya ang Jadine loveteam ang kanyang makakatrabaho.
Well, si Direk naman, he's very ano lang. Parang kasi he's, he's, he directs ano talaga, comedy shows, yung mga ganon, mga light lang, super light. So, hindi masyadong, hindi kami masyadong na-pressure dito. Kasi gusto niya parang nat- natural lang. Ayaw niya nung medyo O A yung pagka-acting. Gusto niya super, yung kung paano talaga nila gagawin.
When they told me na ano, Jadine yung ano cast, mas lalo ako natawa kasi di ko pa sila nakakatrabaho. Ayun, eh medyo nakaka- marami ako nakakatrabaho mga loveteams eh uh, lately. Tapos uh, syempre yung dad ko, loveteam din yung pinanggalingan. So talagang gusto ko lang maka-work para makita ko lang kung ano yung ano, ano yung nagpapa-click doon sa dalawa. Ngayon. So nakakatuwa na nakatrabaho ko rin finally yung dalawa dito sa project na to.
And as expected, trending syempre ang top rating kilig episode na ito ng M M K with Jadine.
Thank you to everyone who watched our episode of M M K. Um, hope you guys enjoyed. Happy Valentine's Day.
Siguradong maraming kinilig at napaiyak sa natatanging pagganap nina James at Nadine sa special Valentine episode ng M M K. Congratulations, Jadine!